Problema mo rin ba ito? Yung hindi pantay ang iyong tapalodo sa gulong mo? Yung tipong napapailing ka kahit walang nagtatanong sa'yo, repa. Dito sa kanyang reflector may nakatagong lihim ang motorsiklong ito. Ito ang ating kakalikutin. Well, tuklapin nyo lamang gamit ang inyong flat screw na manipis, dahan-dahan at ola! Ayan na! Luwagan ang dalawang ten millimeter na bolt. Left and right lang yan, hindi nyo kailangan pwersahin, luwagan lang. And then after that, pilipitin nyo o habulin nyo yung pinakagitna ng gulong nyo. Minsan kasi napagkakamalan nyo na sira ang inyong engine bushing dahil tabingi ang inyong tapalodo at ang may kasalanan lang pala yung parking nyo. Palaging nasasagi o nadadaanan ang inyong tapalodo kaya umuurong. Ganito lang ang gawin nyo. Alalayan mo lamang ang inyong tapalodo, then samahan nyo ng paghihigpit ng tornilyo. Parang pumipingas ka lang ng balat ng lechon sa piyestahan kahit hindi ka naman naimbitahan. At ayan na nga. O, di ba? Tabingi pa, kulang pa sa adjust. Huwag mo rin kalimutan ang mga tornilyong niluwagan. Siyempre, dapat mo itong higpitan. ten millimeter lang ang dalawang ito. Siyempre, kung paano mo kinalas, ganun mo rin ibabalik. Mayroon naman niyang marker na tuldok. Ayan o, yung nakausli na yan. Tutok mo lang sa butas niya. Isagad mo ang pagkakabaon hanggang kidney.
We! Hindi nga!
Ayan. Pag narinig mo ang lumagotok, siyempre umabot ka na sa pinakatuktok. Top box na makunat, nasa comment section ang link.